Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. But unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya yung nagbibigay ng personal reading. Ayan. And sana mag-comment kayo dyan sa baba, guys. So, inaayos ko lang tong card. Medyo hindi pala maayos yung nakuha kong card. Pero, ito kasi yung tumatawag ng attention ko eh. Bago ako mag-start ng reading ninyo. Meron ako naka-prepare na card talaga na gagamitin. Kaya lang medyo mas ito yung tumawag sa attention ko. So, ito yung aking gagamitin. Okay. So, love reading to guys ha. Pwede magkapalit-palit ang roles. Depende sa nangyayari sa'yo. So, pag sinasabi kong ikaw, tapos alam mo sa sarili mong hindi ikaw yon, then might be that is your person. Tapos pag sinasabi ko namang person mo, tapos alam mo namang ikaw yon, then pwedeng ikaw yon. Okay? So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Simulan na natin ang reading. Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. The Hermit, this is Virgo energy. Ten of Swords. Bottom of the deck is the Tower. Ayan, yung iba sa inyo pwedeng may tower moment na nangyayari sa'yo. Sa'yo mismo, pwedeng sa'yo mismo. With the Hermit, this could be also, could be a home. May kinalaman sa home. Maybe may mga ending na nangyayari sa iyong home. And, well, yung home, pwede rin kasing sarili mo eh. Diba? Pwede may mga ending na nangyayari sa iyo mismo kasi a home, pwede mo i-consider doon na yung home is your body, you know? And then the Ten of Swords, pwede may mga ending with regards to that. Okay? And also, yung bottom of the deck is the Tower. So, may kinalaman dito yung mga ending. Yung person na nakakonect mo, sino to? Person na nakakonect mo, kunin naman natin yung energy niya.
For Libra. You do have your Four of Pentacles. Nine of Swords. Five of Swords. Gusto ko i-clarify yung Four of Pentacles. Anong meron dito? Wait lang guys, nalaglag yung card. Okay, so anyway, Knight of Swords is here. Ito yung nag-clarify. Etong person na to, ang dating niya para siyang mailap eh. Lalo sa pakikipag-connect or communicate sa'yo. With the Page of Wands, pwedeng hindi siya ganun ka-communicative and pwedeng ano siya, parang wala siyang pakialam, ganun. Yung dating niya sa'yo. Ano ba emotion na itong taong? Ano ba emotion niya sa isa't isa? Seven of Wands, Eight of Swords, and the Queen of Cups. Temperance, Justice card, and the Ace of Cups. Nine of Cups is at the bottom of the deck. Okay. Queen of Cups, Eight of Swords, Seven of Wands. Ikaw to, no? Yung emotion mo sa kanya could be mahal mo yung person na to, pero ayaw mo na magmukha kang nakakahiya sa kanya. Alam mo yun, yung parang mahal mo siya, kaya lang with the Eight of Swords, parang kailangan mong pigilan yung sarili mo or wag ipakita yon. Okay, as much as possible. Itong person na to with the Temperance, I mean, Ace of Cups. This person loves you, mahal ka niya. Kaya lang with the Temperance, I feel like kailangan niya ng patience or hindi siya nagiging open sa'yo. Yung iba kasi pwedeng honest sila sa emotion nila with the Justice card. Pero kung hindi pa siya nagiging honest sa'yo, might be may bagay pa siyang hinihintay. Ano yung hinihintay niya?
Page of Swords and the Star. Well, this is showing to me as like, maybe may hinihintay pa siya na ma-achieve. Like, maybe ma-achieve niya. Like, could be a goal na parang Ten of Cups is here. So, this person really do loves you. Yung iba sa inyo may child na involved or children. So, might be matapos yung usapin regarding a child or children. So, pwedeng ganon. Pwedeng yun yung isa sa hinihintay ng iba. What will happen in the near future for you? Five of Cups, Ten of Cups. What's with the Five of Cups? The Moon. Meron tayo ditong Three of Wands. Two of Cups. The Hierophant. Bottom of the deck is the Two of Pentacles. Yung iba sa inyo, you need to rest. Magpahinga. Relax. Bigyan mo ng time yung sarili mo para magpahinga. Nakita ko ng person, like maybe a family member na parang inaaksaya or sinasayang niya yung effort o yung mga bagay na binibigay mo. And kung ginagawa niya yun na sinasayang niya, eh, huwag mo na lang ibigay. Just give it to yourself. And pagdating sa person na to, Three of Wands, this is showing to me as like growth sa connection. May yung iba sa inyo, Two of Cups, this is relationship. And the Hierophant, pwedeng magkaroon ng relasyon or ng partnership sa inyo in the future nitong person na to. Pero, huwag mo sayangin yung, I mean, the way I see this, if you are in a relationship sa ibang person, huwag mo sayangin ang buhay mo, ang sarili mo, ang effort mo, ang time mo sa mga maling tao. So, you can feel it. Yung iba kung hindi pa nag-e-end, but yung iba sa inyo kasi pwede nag-end na eh. Pero yung iba na hindi pa nag-e-end, maybe this is the time na i-end mo yung connection mo, relationship mo sa iba, na alam mong ibinibigay mo lahat pero wala namang bumabalik sa'yo na same sa effort na ibinibigay mo. Okay? So, Like, kailangan mong magdesisyon eh. Kailangan mong mag-take ng risk dito sa connection na ito kung gusto mo ng Ace of Wands, which is new beginning for you. And yung new beginning with the Three of Swords, may masasaktan talaga. Okay? Pero kung gusto mong matapos or mabuo kung ano man yung magandang connection, sitwasyon, relasyon para sa'yo, eh, wag yung pabago-bago ang isip mo. You have to, with the Chariot, aksyonan kung ano man itong bagay na hindi na sigurado sa buhay mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.